Narito ng P T V Balita Ngayon. Mismong si Comelec Chairperson George Erwin Garcia na ang humiling sa Anti-Money Laundering Council na imbestigahan ng umano'y bribe money na ta- natanggap umano niya mula sa South Korean firm na Miru System. Giit ni Garcia, nagpadala na siya ng sulat at waiver sa A M L C para imbestigahan ang kanyang bank account. Dagdag pa ng opisyal, walang basehan at pawang paninira lamang ang kumakalat na alegasyon laban sa ahensya. Una nang iniulat ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta na may isang umanong opisyal ng Comelec ang nakatanggap ng halos isang bilyong piso mula sa Korean firm na dinoposito umano sa ilang offshore bank account. Samantala, una na rin itinanggi ng Miru System ang kumakalat na balita at tiniyak na nakatuon ito sa gaganaping twenty twenty-five automated elections. Sa iba pang balita, namahagi ang Department of Agriculture ng uh, mga disinfectant sa mga hog farmer sa Manabo, Abra, kasunod ng mga kaso ng African Swine Fever. Ayon kay Doctor Carl Kigis, focal person for A S F ng Cordillera, mahigpit ngayong ipinatutupad ang inisyatibo laban sa A S F sa Abra. Magugunitang nagpositibo sa A S F ang walong baboy sa Manabo matapos ang isinagawang pagsusuri ng Provincial Veterinary Office. Sa ngayon ay ipinagbabawal ang pagbebenta at pagkatay ng mga karne ng baboy sa munisipyo ng Manabo. Sisimulan naman ng D A ang pagbabakuna laban sa A S F sa mga susunod na linggo. Nasungkit ng seventeen-year-old trackster mula sa Central Visayas na si Asia Paraase ang buena manong gintong medalya para sa Palarong Pambansa twenty twenty-four. Pinangunahan ni Paraase ang three thousand meter run secondary girls na ginanap sa Cebu City Sports Center. Ito na ang ikalawang pagkakataon kay Paraase na makalahok sa palaro at pangarap niya na ibandera ang Pilipinas sa mga international competitions.
Ito po, parang sa iba po, parang mababa lang po to. Pero para sa akin po, parang big deal na po sa akin. Yung makatungtong lang po talaga ako ng ibang bansa, makapag-represent lang po talaga ako ng Philippines. Parang makatungtong lang po ako niya, parang gold medal na po sa akin. Parang super, ano na po, biggest achievement kahit hindi po siya like ng mga big event po talaga.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at like kami sa aming Facebook at Twitter sa P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.